Guys, meron na ba kayong ganitong bagong tools na affiliate partnership? Ito yung bagong tools ni Meta na kailangan nating i-connect yung Facebook account natin doon sa Shopee affiliate or sa Shopee. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo kikita dito. Dapat yung Facebook account nyo ay nakakonect dapat sa Shopee. So guys, tara, samahan nyo ako.
Guys, paano tayo kumita sa affiliate partnership? Ito yung bagong tools na binigay ni Meta sa akin. Punta lang tayo sa ating tools guys. Hanapin natin yung affiliate partnership. Pindutin yan natin. Then dito makikita natin, mapunta tayo agad sa Shopee. Dapat guys, naka Shopee affiliate ka, yung Facebook mo is na-connect sa Shopee. So guys, punta tayo sa products. Ganyan guys. For example guys, ito. Pindutin mo yan. Then create post. Bago kayo mag-create post guys is mag-screenshot ka muna. I-screenshot mo yan. Then create post. Ikaw nang bahala sa reels ba or sa post. Sa akin post guys. Then dito mag-create post tayo, then ganyan. So pwede na yan guys. So next, yan din post.
Guys, sa monetization, makikita natin yung pinost natin niya, buy one get one to shine. Yan ang product.
Then after that guys is punta tayo sa ating Facebook. Hintayin lang natin yung ma-post. So guys, dito guys, hanapin natin yung post. Kapag na-post na guys sa Facebook is puntahan natin. Dapat yung may mag-order guys, dito sila sa Facebook natin, sa post natin sa Facebook. So puntahan na nila yung comment, then may makita sila dito, shop now, buy one get one. Kapag pinindot mo yan guys, is mapunta tayo automatic sa Shopee. Yan po. Yan po guys, automatic po tayo mapunta sa Shopee. Then, kapag dito na sila mag-order guys, may commission na tayo kapag mag-order yung client natin o yung mga viewers natin sa pamamagitan sa Facebook to Shopee.